So yan guys, for today's video ay papakita ko sa inyo kung anong ginagawa ng mga nasa party live. So ito yung ginagawa nila, uh, sila ay naggagambol. So tawag dyan is G Y C o gamble your coins or get your coins. So ganon yun. So ang ginamit nila is yung ano, chair stick. Yan, chair stick yung ginamit nila. So ako, nandito lang ako sa baba. Wala ako sa upuan. Ah, nag-aabang lang ako ng may magpapa-firework. So, yan yung inaabangan ko para maka, makasalo ako ng coins mula sa mga nagpapa-fireworks. Ayan, may nagpa-firework. Ayan, puntahan ko yan. So, ayan, di ba? Nalipat ako sa panel ng nagpapa-fireworks. Sa live pala ng nagpapa-fireworks. Ayan, hintay ako na. So, maghihintay ako na makasalo ako ng coins. So, titingnan ko muna kung magkano yung coins na nalikom ko kanina. So, ayan, meron akong forty-nine. O, ayan, one hundred ninety-seven na pala. So, one hundred ninety-seven coins na yung nalikom ko. So, ayan. So, tingnan ko mamaya after one minute to two minutes, madadagdagan yan. So, tingnan natin kung magkano ang madagdag yan. So, ayan, ang daming nagagambol guys. So, kita nyo, may mga, may mga bike pa dyan. So, ganun yung paraan ng mga, mga naka-V I P. Nag-aabang lang ng mga nagpapa-fireworks para makakuha ng coins. So, hindi pa nadagdagan yung coins ko. Still one hundred ninety-seven pa din. So, hintay-hintay lang natin. Baka puputok na yung fireworks. So, tip nga pala para makakuha kayo ng coins sa mga nagpapa-fireworks is dapat nasa V I P kayo. Naka-V I P kayo. So, hindi kayo mazizero dyan. So, may makuha kayong pinakamababa is forty-nine coins. So, hindi pa ako nakakuha. So, minsan, yung, ah, tingnan nyo din yung viewers. Depende kasi din dun sa viewers. Kapag madaming viewers, tapos nahuli ka na pumasok dun sa nagpapa-fireworks, nahuli ka na. So, lagay natin nasa pang four K ka na na pumasok. So, imposible na din na makakuha ka na ng points. So, ayan, nakakuha ako ng forty-nine. So, di ba? O, hindi ako na zero. Meron akong forty-nine. So, ganun lang guys. Punta-punta lang sa mga nagpapa-fireworks. Yan. So, ganun lang. Gawin nyo.